Tutok pa rin si Benji Liwanag. Susubukan pong ahonin na eh. O, yung eroplano mula doon sa ilalim ng dagat ngayong umaga. Benji Liwanag, Masbate, kamusta na dyan?
Mike, nagsagawa ng simulation dive ang retrieval team kagabi. Ayon kay Task Force Kalihim Chief Major General Eduardo Del Rosario, ang simulation dive ay upang makatulong sa kanilang preparasyon sa operasyon ngayong araw. Ito ay kabilang sa ginawa nila na kalkulasyon mula sa oras ng pagdive para sa retrieval operations at sa pag-angat, pati na rin ang paghila hanggang sa pangpang ng dagat. Isa sa mga napag-usapan din sa Dive Plan Conference ay ang kaligtasan ng bawat diver sa kanilang pagsisid. Sa ngayon ay malaking tali ang buhat-buhat ng Philippine Coast Guard at dadalhin sa lugar kung saan isasagawa ang dive operations. Tulong-tulong at nagkakaisa ang mga divers mula sa ating pamahalaan para suportahan ang six-man dive team na kinabibilangan ng mga Koreano mula sa Cebu City. At dito sa ngayon ay dumating na rin itong ilan sa mga kaanak nitong si Captain Jessup Bahinting. Ngayong oras na ito dumating na sila rito sa beachfront at si Shitis Chan, at hindi pa nagsasagawa ng operasyon dahil patuloy pa rin ang pagpupulong dito. Mula sa Masbate, inyong kapuso, Benji Liwanag, GMA, nagulat para Super Balita sa Umaga.